Gulong sa alsada, kwento sa likod ng hangin. Dala ko'y kamera at puso'y laging sabik. Sa kalsadang baku-bako.
Alright, good afternoon mga ka-Squammy. Ayan. It's nice to be back. <laughs> Simula nung North Loop natin, yun na yung pinakahuling ride ko eh. Ngayon, di naman tayo magra-ride. Kasi in preparation, baka bigla kami mag long ride kasi mabibisi nga kami for the bare months. Pagbalikin natin from November to December na busy na yan. Kaya baka mahirapan na mag rides. So before mag-end October, we're hoping na makapag-ride kami ng Marinduque. So sana makapag-ride ng Marinduque. Kaya ang gagawin ko, magpapa-PMS muna tayo kay Boss P. Mark. And kasi <laughs> nung last na PMS ko, yung bago pa kami umalis ng Ilocos, eh nakatakbo na kami ng 1,600 kilometers eh. So need for PMS na talaga. Ngayon, eh ipapacheck ko rin tong ilaw, yung ano ko tawag dito, ang tawag dito yung sa signal light, kasi nakailaw parehas yan eh. Anong tawag doon? So namatay kasing na kumirat yung isa, nawala. Kaya ipapaayos lang natin kay Boss P. Tapos gear oil, may papacheck ako sa gear oil and yun lang naman. Wala na tayong medyo kaibang gagawin ngayon. Eh gusto ko sana palitan ng rear shock. Meron ako nakita na Racing Boy. Maganda rin naman. Hindi ko lang alam kung worth it. Nasa 4,000 pesos yata yun. Eh, yun muna. Wala pa tayong budget eh. <laughs> Tsaka na tayo magpaganda talaga ng motor. Pero yung harapan, okay pa naman ako dito. Kaya di pa natin babaguhin yan. Yan lang, yung tawag dito, likod. Nakikita-kita ko lang naman.
Sana on or before makabili ko lang. Pero kahit hindi, okay lang din naman. Wala naman din problema. Nakaka-rides naman tayo. Kahit ganun yung motor natin, walang forma. Yan. Talaga ng ano kaya na kanluran. Kanluran kasi kung tawagin dati to. Napakaliit lang ng daan dito. Sakto lang yung dalawang sasakyan. Pag may truck na mahirap pa nga. Yan. Eh, yung ngayon, grabe no. Grabe na yung pinagbago. Meron ng McDo, meron ng Camellia dyan. Tapos nandiyan na yung ospital ng Imus, yung bagong munisipyo, nandiyan na rin. Diba? Kaya ang laki-laki ng changes din ng Imus. Tsaka maganda to kasi syempre, the more na nag-improve yung tawag dito, yung area, eh syempre tumataas din yung value ng lupa. Alright. Oh, may 7-Eleven na nga dyan, oh. Tapos, eto rin yung flag capital of the Philippines, ang Imus. Dito daw unang winagayway yung watawat ng Pilipinas. Kasi nanalo sila laban sa Amerikano yata that time. So, dito daw nila winagayway yun. And ang gagawin pala natin dito is tatry na rin natin magpa CVT cleaning kasi 3,500 na yung kilometer reading ng ating Giorno ni Ponkan. Papalinis na rin natin. Ayan. 3,000 to 6K yung palinis ng CVT eh. Hindi yung price ha, I mean yung range na tinakbo niya. Uy, no, nakakatakot, parang tutumba eh. And oops.
<laughs> Kamote in the house. Alright, nandito na tayo. Sa alam ko Kawit na rin to eh. Yan, dito na kayo ng Boss P. Ito, lagi binabaha si Boss P dito. Ayun eh. Ang aga. Ang laki na pala yun. Oh. Wala ano. Grabe no. Laging baha dito eh. Ayun. <laughs> Ilog pala yan. Ah, wala na yung bahay no. Ayan, dito na ako naka Boss P Mark. Ayan, sinisimulan na yung CVT cleaning. First time to, 3,500 yung tinakbo ng motor. Ah, madumi na nga. <laughs> Ibati bo.
3,500 na ano. 3,500 na laspag.
Oo, no?
<laughs> Biyahe eh.
Dumi na, no? Talagang linis talaga.
Eh, di din galing yun eh. Ang dumi na yan.
Grabe, oh.
<laughs>
At kailangan mo talaga ipalinis pa maintenance ng ganito.
Dati, nire-record talaga namin dyan mga 6,000 pa, 5,000.
Oo.
Eh ngayon, sa dumi na ng klima natin, puta, hindi kakayanin yung gano'n.
Oo, no? Ito nga, 3.5 lang, oh, tinan mo.
<laughs>
Sobrang dumi.
Sa dumi na ng kapaligiran natin. Kasi may ano din yun eh, nakakahigop din yan dito, di ba?
Oo nga. And tas, ang bola niya is 20 na boss, yung stock.
Sa akin, 13.
Tatry lang namin yung 13.
13 grams. Ay, sa P6, ganyan din ginagawa.
Yan. Yan lang muna, 13 lang muna. Yun lang muna gagalawin ko sa panggilid ko. Tsaka na ako mag-upgrade ng matindi-tindi.
<laughs>
Kasama na makina doon.
160 na.
<laughs> 160 na agad.
Ilan na ubos to? Pag 160?
Kaso parang
20? 20K?
ang dumi oh. Tagas. Grabe. 3,500 kilometers ha. Maayos pa ako gumamit niyan. Pero madumi pa rin.
Hindi ka pa walwal, no?
No, hindi pa ako walo. Ito yung stock na bola. 20G. Tapos change. Tapos na maglinis ng CVT. Ano lang, change oil.
Change oil. Fill oil. Ay, di pala. Susunod pa pala yung oil.
Yan.
Saka brake ano na.
Alright, we're done na dito. Tapos na. Yan.
Ate, testing na.
Papaano ko na? Nagtitingin ako shock eh.
Sa likod?
Oo.
Ay mo racing boy?
Yun nga eh. 4,000 plus lang eh.
Saka maganda. Hindi, yung ano, bilhin mo. Yung may BD series.
Eh, may baso no. Check ko nga eh.
The best yan, boss. Wala sinabi, orange to.
Check ko nga.
Amis orange to. <laughs> Yung
Gusto ko na magpalit eh.
subukan ko na yung racing boy, maganda.
Ano na eh.
Talaga.
Ilang buwan na rin eh.
Pwede.
Nasulit na yung shock. Sa biyahe pa lang eh.
Kasama ko sa takbo yung sa panggilid, ha? Oo.
Oo. Sige.
Okay, response.
Oo. Sige boss.
Nararamdaman mo na ngayon yan, eh.
Oo. Thank you. Alright, we're done na dito. So papakapitin muna natin yung ating mga dry face pulley lining kasi may dulas pa ng onti yan. Tapos tingnan natin yung 13 na Na bola natin. Alright, so ngayon pupunta muna tayo ng bibili ko ng Samala. Uy. Samala. Oh. Goodness, Samala. Malagkit. Masarap kasi na eh. May bilihan dito sa Cavite nun na sikat na sikat. Tingnan nga natin, mag-reset lang tayo ng ayan. Bumili tayo ng cassava cake sa Pinsapin tsaka yung malagkit. So, dito to sa Pat and Sam Cafe. Ano ba to? 506. Ayan. So, let's go. So, we're done na mga Squammy. Let's do this.
Gulong sa alsada, kwento sa likod ng hangin. Dala ko'y kamera at puso'y laging sabik. Sa kalsadang baku-bako, tuloy lang ang biyahe.